Sa susunod na taon, gagraduate na ang magkaibigang sina Carl at Christian sa kursong architecture. Pero dahil sa banta ng makabagong teknolohiya, nangangamba raw sila sa lalo pang paglaganap ng artificial intelligence.
Pagkuhan na po ng generation natin is umusbong na rin po yung AI. And parang nawawalan na rin po yung potential ng mga archi.
One of the disadvantage is yung wala siyang creativity, ganun, ma'am. Parang nakabase lang siya sa i-command mo as a human. Sa kinakatakutan namin is yung based sa experience po. Parang nawawala na yung experience mula nung nagkaroon ng AI po.
Pero kung si Architect Vic Rakirag ang tatanungin, hindi raw ito malaking banta sa kanilang propesyon.
If you go deeper and check into it, yung details of it, especially with architecture and the design, hindi siya threatened. Why? Because again, there is no touch of human. Napakalaking bagay niyan. Wala siyang, tama yung sabi ni Ma'am, wala siyang soul. They cannot analyze that these things, yung ganitong harmonization ng ating character, halimbawa, ay pinag-iisipan at nalalaman lamang sa paraang ikaw ay nanggaling din sa katutubong yan.
Anya, mayroon pa rin daw malaking pagkakaiba ang gawa ng isang arkitekto kumpara sa gawa ng artificial intelligence. Ang pagkamalikhain at pagkamaparaan ng mga arkitekto ay isa lamang sa dinami-raming rason kung bakit hindi dapat katakutan ng AI. Kaya naman para mabigyan pa lalo ng inspirasyon sa pagiging malikhain ng mga architecture students, dumalo ang mga ito sa Philippine Architecture and Allied Arts Festival ngayong araw, September 26. Sakto rin daw ito sa titulo ng lungsod bilang isang creative city. Ang aktibidad na ito ay pagdiriwang at pagkilala sa kahalagahan at sining ng industriya ng architecture.
The Philippine Architecture and Allied Arts Festival is a platform that celebrates architecture and its allied professions. This includes interior design, landscape architecture, and environmental planning. This festival aims to honor them as vital contributors to culture, sustainability, and nation building.
Layon ng aktibidad na ito ay ipakita sa halos 500 kalahok ang iba't ibang proyekto na gawa mismo ng mga arkitekto sa lungsod ng Baguio.
Educate the public on the importance of architecture and the allied arts in everyday life.
Next is to cultivate camaraderie and synergy among the four allied professions. And we also want to highlight innovative, sustainable, and culturally grounded works that were presented through the Eco Talks later. And lastly, we want to empower communities through participatory design and co-creation.
Iba pa rin yung kausap mo tao. Nobody can replace the human mind and the human heart and human soul.
Ituturo rin dito ang malikhaing paggamit ng mga indigenous materials at disenyo na makakatulong sa pangangalaga sa kalikasan at paglaban sa climate change. Tema ng aktibidad ngayong taon ay Kalikasan para sa Bayan, Ecotecture and the Allied Arts for the Shared Future of Filipino Communities and Nature. Angel Arquero, RNG News.